Init oh, ang init guys. Hi, hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Papunta po kami ng clinic ngayon dahil magpa-check up po si partner. Dahil may nararamdaman siyang konti. Para wala nang hinto, diretso na. Ha? Oo. Ay, wala na. Fill up, fill up, blues. So guys, habang naghihintay tayo, ikot-ikot po muna tayo kasi hindi ako pwede makapasok doon sa loob. Ang init guys. So ikot-ikot muna tayo dito sa loob ng San Francisco, San Jose del Monte, Bulacan. So guys, nagpa-check up po kasi si partner para malaman natin kung ano ang sanhi ng pagdurugo palagi ng kanyang ilong at pagmanhid ng kabiyak ng kanyang ulo. Nandun po siya sa loob, kaya ikot muna tayo. Ano kaya ang magandang maikutan dito? Alabubundukin pala din dito sa San Francisco.
Teka lang guys, parang ito yung madalas kong nakikita sa movie ng mga Chinese. Parang nakakain ito. Meron akong nakita dito guys. Ayan yung puno na yan. Pero hindi po natin pwedeng galawin. So kuhanan lang po natin siya ng video. Hanggang taas po yan. Hanggang baba. Ah, napalayo yata ako guys. Parang patungas na po to. Hinihingal ako. Makulimlim ang kalangitan. Parang babagsak yung ulan. Ang ganda ng Mayana guys. Ganda. Ito siya sa loob. So pakiwari ko guys, parang ang daming clinic dito sa gilirang ito. So mayroon din doon sa tapat, sa kabila. Ayan. Nakita ko ng nyug na hitik sa bunga guys. Ayan na. Layo na po niyan. Guys, malapit nang lalabas yung ating pasyente. Ayan, lumabas na guys. Okay na? Anong sabi ng doktor?
Kailangan ko ilabas, kailangan ng laboratory.
Kailan ang laboratory mo?
Bukas.
Saan daw? Magfasting ka pa?
Yan, oo.
O, anong oras?
Alas 7 daw ng umaga, oo.
May schedule ka na? Oo. So, ang fasting mo, kailan hindi ka kakain?
Kahit mamaya alas 11 ng gabi, pwede pa daw ako.
Hindi ka nakakain?
Basta pagising daw sa umaga,
Uy. So, kakain ka ng alas 11.
pwede pa daw hanggang alas 11 ng gabi.
Oh, kakain ka ng alas 11 para hindi ka na kahit kape, wala nang kape sa umaga.
Wala na, wala. Pinagbawal na sa akin yung kape.
Ang kape na kahit steak.
Mm.
Ano lang inumin mo pwede?
Itong binigay, turmeric.
Ano yung turmeric na yan? Herbal?
Oh, turmeric tea.
Tea? Tsaa?
Siya.
Pero mabibili din daw yan sa butika.
Mm.
Ang ano, taas ng dugo ko, 180 over 110. Huwag daw kong kampante kasi sa Cebu, sabi ko, umabot ng 190 yung dugo ko. Sabi niya, huwag kang kampante kasi yan ang delikado. Naglalakad kami paakyat guys, papunta kami doon sa highway. Papasok po kasi ito eh. Na, masukal pala dito, lugar na to. Ito po yung San Francisco. Papasok. Ayan po. So, naka-schedule po siya sa laboratory bukas ng alas 7. So, babalik tayo bukas dito guys. Bili na lang kaming ulam guys kasi tanghali na. Nakabili na ako ng gamot ko. Taas ng dugo ko talaga. 180 over 110. So, oh, mataas masyado. Hi. Pauwi na tayo, di ba? <laughs>
Uwi na.
Laga, sarap. <laughs> Sulit. Hi. Ayan guys, na oh, wala nang sukli. Oh, kala ko uwi ka na te. <laughs> Dito na. Nandito na.
Ay, yung meron dental doon.
Diretso, diretso. Tahimik, tahimik.
Siyempre, ano isang laboratory na wa. Sabi na nga ba?
Bukas. Ang schedule niya bukas.
Magkano daw? Wala namang ano doon.
Hi, hello guys. Bago magsira ang tilon ay mag-shoutout po muna tayo. So, shoutout po kay Criselda Velasco. Hello sa'yo. Hi, Criselda Velasco. Si Philly Caindoy, Angel Ventura, Sol Biasa 1, The Youngs, Amporiat, Juby Distrito, hi, Maricoy, kumusta mos amigos? Enilyn Garcia, oh, sana mabuti ang kalagayan mo dyan sa Malaysia. Shoutout sa'yo. The Hadwins Vlog, Rizalado, hi sa'yo mamaan. At ang ating pinsan na si Correct Bikers Vlog, hello sa'yo pinsan. So, yan lang po muna ang shoutout natin ngayon. Sa sunod na video na po ang ibang shoutout. Kung sino lang po yung nagko-comment sa aking mga video, ayan lang po ang aking mga sina-shoutout. Kaya guys, comment po kayo sa aking video para ma-shoutout po kayo.
Usuhin na natin yan. Nasa dulo po ang shoutout. Kaya panoorin niyo po ang aking video at salamat po sa support niyo sa aking video. Thank you. Bye-bye. Love you guys.